Kamusta mga ka-health? Ang ating paksa sa episode na ito ay ukol sa epekto ng paninigarilyo sa ating kalusugan. Ito'y isang mahalagang usapin na mahalaga nating pagtuunan ng pansin. Ang ating layunin dito ay hindi lamang magbigay ng kaalaman, kundi rin ay maunawaan natin ang kahalagahan ng pag-iwas sa paninigarilyo at ang kahalagahan ng suporta sa mga nais tumigil. Sa ating paglalakbay ngayon, tatalakayin natin ang mga makabuluhang aspeto ng paninigarilyo mula sa mga panganib na dulot nito sa kalusugan hanggang sa implikasyon nito sa ating lipunan. Isa itong usapin na nangangailangan ng seryosong pag-unawa. Hindi natin intensyon na manghusga o magsalita ng masama, bagkus nais naming magbahagi ng impormasyon na magdadala ng malasakit sa kalusugan ng bawat isa sa atin. Kaya naman mga kaibigan, sama-sama tayong maglakbay sa pagtuklas ng mga katotohanan ukol sa paninigarilyo. Kaya let's go, let's get started! Huwag palampasin ang episode na ito at alamin kung paano natin maaaring maging bahagi ng pagbabago. Ang paninigarilyo ay isang kilalang gawain na may malalim na epekto sa kalusugan ng tao. Ito ay isang uri ng pagsusunog ng tabako kung saan ang usok ay nilalanghap at nilalabas mula sa bibig. Ang tabako na pangunahing sangkap sa sigarilyo ay naglalaman ng iba't ibang kemikal kabilang ng nicotine, tar at carbon monoxide. Narito ang dalawang pangunahing uri ng smokers o nagyosi. Active smokers. Ang mga aktibong smokers ay ang mga taong diretsahang naninigarilyo ng sigarilyo. Sila ay aktibong gumagamit ng yosi at nakakaranas ng epekto ng nikotina. Pangalawa, passive smokers o second-hand smokers. Ang mga hindi aktibong naninigarilyo ay tinutukoy ang mga tao na hindi diretsahang naninigarilyo ngunit na-e-expose sa usok ng sigarilyo mula sa ibang tao. Sila'y tinatawag ding second-hand smokers dahil sila'y nahahawa sa usok ng sigarilyo ng iba. Ang pagiging exposed sa second-hand smoke ay maaaring magdulot ng parehong epekto sa kalusugan tulad ng pagiging aktibong smoker. Ang paninigarilyo ay may malalim na epekto sa kalusugan ng tao at maaaring magdulot ng iba't ibang sakit at komplikasyon sa katawan. Narito ang ilan sa mga epekto ng paninigarilyo. Sistema ng respiratoryo.
Ang paninigarilyo ay isa sa pangunahing sanhi ng sakit ng chronic obstructive pulmonary disease o COPD. Ito ay nagdudulot ng pagbara sa daanan ng hangin na nagreresulta sa labis na pag-ubo, hirap sa paghinga at pag-atake ng hika. Kanser sa baga. Ang paninigarilyo ay isa sa pangunahing sanhi ng kanser sa baga, kabilang ang mga malubhang uri ng kanser tulad ng lung cancer. Sistema ng puso't dugo. Sakit sa puso. Ang mga kemikal sa usok ng sigarilyo ay maaaring magdulot ng pagsikip ng mga ugat. Hypertension. Ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo o hypertension. Sistema ng pambansang immunidad. Pagbabawas ng resistensya. Ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng pagbaba ng resistensya ng katawan sa mga impeksyon, pagsisiklab ng sakit at iba pang mga karamdaman. Sistema ng pagtunaw ng pagkain, ulcer at acid reflux. Ang paninigarilyo ay maaaring mag-ambag sa pagbuo ng ulcer at acid reflux sa katawan. Panglima, sistema ng balat. Pagtanda ng balat. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay maaaring makasira sa kalusugan ng balat at magdulot ng mas mabilis na pagtanda. Pang-anim, sistema ng reproduksyon. ED. Ang paninigarilyo ay may koneksyon sa pag-unlad ng ED sa mga kalalakihan. Pangpito, sistema ng nervous. Panganib sa stroke. Ang paninigarilyo ay maaaring magtaas ng panganib ng stroke. Pangwalo, pangkahalatang kalusugan. Panganib sa iba't ibang sakit. Ang mga taong naninigarilyo ay may mataas na panganib ng magkaroon ng iba't ibang uri ng sakit, kabilang ang iba't ibang uri ng cancer at cardiovascular disease. Ang pag-quit sa paninigarilyo ay may malalim na benepisyo sa kalusugan. Ang mga individual na nagtatrabaho sa pag-quit ng paninigarilyo ay maaaring humingi ng suporta mula sa kanilang doktor o iba't ibang suportang pangkalusugan. Ang pag-iwas sa paninigarilyo ay isang mahalagang hakbang para mapanatili ang mahusay na kalusugan. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring sundan upang maiwasan ang paninigarilyo. Edukasyon at kampanya. Mahalaga ang malawakang edukasyon at kampanya upang maipaliwanag ang mga masamang epekto ng paninigarilyo sa kalusugan. Ito'y maaaring isagawa sa pamamagitan ng paaralan, komunidad at iba pang ahensya sa kalusugan.
Suporta sa mga programa sa eskwelahan. Ang mga programa sa eskwelahan na naglalaman ng edukasyon ukol sa masamang epekto ng paninigarilyo at kung paano ito maiwasan ay makakatulong sa paghubog ng tamang pang-unawa. Pagpapatupad ng batas at regulasyon. Pagpapatupad ng batas at regulasyon. Ang malakas na implementasyon ng batas at regulasyon hinggil sa paninigarilyo tulad ng pagbabawal sa paninigarilyo sa pampublikong lugar ay maaaring magbigay insentibo. Pagbibigay suporta sa mga gustong tumigil sa paninigarilyo. Ang mga taong nagnanais na tumigil sa paninigarilyo ay maaaring magtagumpay sa pamamagitan ng suporta mula sa kanilang pamilya, kaibigan at propesyonal na tulong. Pagbibigay halaga sa kalusugan. Ang pangangalaga sa sariling kalusugan at pagbibigay halaga sa pangmatagalang benepisyo ng pag-iwas sa paninigarilyo ay maaaring maging inspirasyon sa mga tao na isantabi ang gawaing ito. Ang pagtuklas at pagpapakita ng iba't ibang paraan upang maiwasan ang stress o paglaban sa pangangailangan ng nicotine ay makakatulong sa mga individual na nais tumigil sa paninigarilyo. Pagtutok sa kalusugan at fitness. Ang aktibidad sa pisikal at pangangalaga sa sariling kalusugan tulad ng regular na ehersisyo at malusog na dieta ay maaaring maging bahagi ng isang makakatulong na paraan upang mapanatili ang kagandahan ng katawan at makaiwas sa paninigarilyo. Pagsasanay sa pamumuno. Ang mga leader sa komunidad, lalo na sa mga kabataan, ay maaaring maging ehemplo sa pamumuno sa pamamagitan ng pagpapakita na hindi kinakailangan ang paninigarilyo upang maging cool o kasali sa isang grupo. Ang pangangalaga sa kalusugan at pag-iwas sa paninigarilyo ay pangmatagalang investasyon sa sariling kalusugan. Sa tulong ng pangmalawakang edukasyon, suporta at disiplina, maaaring ma-achieve ang layuning ito. At dito nagtatapos ang ating espesyal na episode ukol sa paninigarilyo. Sana ay nakatulong ito sa inyo na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga panganib na dala ng paninigarilyo sa ating kalusugan at sa ating kapaligiran. Kung ikaw ay may katanungan o nais magbigay sa sariling opinyon, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Ang ating hangarin ay buksan ang maayos at makabuluhang talakayin ukol sa isyu ng paninigarilyo. Hindi lang tayo nag-e-end dito, mga ka-health. Kung nais mong magkaroon ng karagdagang kaalaman at makasama sa iba pang mahalagang usapin, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Maraming salamat sa iyong pagtutok at pagiging bahagi ng ating komunidad. Hanggang sa susunod na episode, ito ang Healthy Pinoy, nagpapaalam at huwag kalimutan ang kalusugan ay kayamanan.